Good evening, guys. Ayan, madilim, magandang gabi. Bibili ako ng ano sa kanto. Dahil may binigay si Momshie. Doon daw yung sa price sa ano, matagal daw na member. <laughs> Nagkataon naman na meron siyang pa-raffle. Hindi ko alam, nagulat lang din ako. So, ayan, ibibili natin ng gamot si mother kasi sakto may kulang na siya. Ibibili ko din yung sobra, yun ang ibibili ko ng bigas. Bibili ako ng bigas diyan kasi ano, para hindi masimutan. Ay, madilim. Madilim, madilim. Thank you, Momshie Catalina, sa blessing, share blessing. Ang dami mo nabigyan na yung blessing. Yan. Bibili ako sa ano. Sa pharmacy lang ako bibili kasi ano, yung ilan lang kasi ang bibilihin ko. Yan, dito. Sakto kaya yung ano ni Momshie. As in, yung isang ano ni mother wala na. Kaya talagang bibili talaga ako. Sakto naman na meron nga siyang pa-blessing. Yan. Bili muna tayo ng gamot. Dito sa pharmacy sa amin. Ayun na. Cure, Care. Care and Cure. Yan. Sabi rin nga. Ay, ano yung ano ko, reseta ko? Dito ba? Ito. Yung keto. 10. Meron kang ano? Yung orange. Yung 6.25 ba yun? 6.25. Yung nasa baba. Keto analog at atorvastatin. Tag 10. Ito. Ator, 40 milligram, 10 pieces. Tapos yung keto, 10 din. Tapos, wait lang. Ano ba yun? Aspirin, meron pa naman siya. Yung orange meron?
Eto tong ano, 6 point. Eto tong binasa mong isa.
Sarado na. Sarado na.
Last na bili ko, anim lang na pito lang nabili ko eh. Bagong package niya, no? Ah, 40 milligram yung ano. Kaya tag sa 10 keto, ator, tsaka ano.
26.
Oh, ito yun eh. Basta yung bili ko sa kanya, kulay orange na bilog.
Kasama po ito na.
Last na bili ko ng 7 pieces. <laughs>
Kasama po.
Wait lang, guys. 4:30. 4:30 po. Ayan po. Salamat po. Ito yung mabili sa mga ulam ng aso. Aso. Hindi tayo ng malapot na gatas. Yang Tang para sa aso at saka gatas na malapot. Ayan, okay na. Uwi na ako. Doon na ako bibili sa amin ng bigas sa pinsan ko ng per kilo. Kasya pa ako, makakabili pa ako ng 10 kilo. May gamot na si mother, may bigas pa, di ba? Thank you so much, Ma'am si Catalina. At sa pa-entry kay Angelique Magsino. Thank you so much. Always. Thank you rin po, Ma'am Maria Pinainjami and Pamilya Hinayupa. Bye-bye na po. Salamat po sa lahat ng support. Thank you always. God bless us all. Bye-bye.